Gusto mo ba ng thirty pesos na negosyo? May popcorn ng ilalim at yung miki nasa ibabaw nito. Pwede mong ibenta ng thirty pesos ang kada order nito dahil may kasama na ding cheese sauce ito. Sa recipe na to, anim na order ang magagawa mo kaya paniguradong kikita talaga kayo. At syempre, napakalutong talaga nito. Para magkaalaman, papatunayan ko sa inyo. Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Mmm, sarap, tamis. Oh yes. Gagamit tayo ng isang supot ng miki. Bale, dose pesos ko lang ito nabili. Popcorn kernels, heto naman guys, fifteen pesos lang ang presyo, pero kalahati lang ang gagamitin ko. Cheese powder, isang kutsarang margarine, heto naman tig sampung piso lang ang kada baso. Isang kutsarang harina, quick melt cheese, isang kutsarang buto ng atswete, fifty milliliters evap, dahon ng sibuyas, at mantika sa pagpirito. Magtunaw tayo ng isang kutsarang margarine. Para makatipid tayo, imbis na butter, margarine na lang ang gagamitin ko. Isang kutsara ng harina ang nilagay ko. Then, magbuhos tayo ng kalahating tasang tubig. So, haluin lang natin itong mabuti. Tapos, maglagay tayo ng quick melt cheese. Nakakatulong ito para mas lalong maging malinamnam yung sauce nyo. So, after matunaw, magbuhos tayo ng evap. Medyo papalaputin natin to. Then, dalawang kutsara ng cheese powder. Haluin natin hanggang sa maging ganito ang itsura ng sauce nyo. Kapag medyo lumamig na, ilagay na natin agad sa piping bag para hindi ito magbuo-buo. Kasi kapag hinayaan nyo lang na hahanginan ito, sa katagalan medyo titigas ang sauce nyo. Pero pwede din kayong gumamit ng plastic ng yelo. Magpainit na tayo ng mantika. Then, ibuhos natin yung buto ng atswete dahil ito yung gagawin nating popcorn. <laughs> Joke lang. Guys, pampakulay dilaw ito sa popcorn ko. Ibuhos na natin yung popcorn kernels. Ang ganda kasi ng pagkakulay dilaw after maluto nito. Kaya kahit asin lang ang ilagay nyo, nakakaakit pa din sa mga customer nyo. Pwedeng pwede ito sa mga bata. Pero sa mga matatanda, sasakit ang tuhod ng malala. <laughs> So, okay na, luto na to. Magbudbud tayo ng cheese powder dito. Pero kung nagtitipid kayo, iodized salt na lang ang ilagay nyo. Then, imix natin itong mabuti. Gagamit tayo ng isang supot ng miki. Paghiwa-hiwalayin muna natin to para hindi magdikit-dikit kapag pinirito. Next, ibabad natin sa mainit na tubig sa loob ng isang minuto. Tapos, strain natin at banlawan ng tubig. Guys, make sure na yung miki nyo ay napatuyo nyo ng todo. Maglagay tayo ng tatlong kutsarang cornstarch para lalong maging crispy at hindi magdikit-dikit. Then, imix lang natin.
Magpainit na tayo ng mantika. Tapos pirituhin natin yung miki into medium heat hanggang sa lumutong ito. Sa una, malambot pa yung miki ko, pero titigas din ito after mapirito. <laughs> Kapag natikman mo itong miki ko, hahanap-hanapin mo. Kasi kahit payat man sa paningin mo, mahaba po ito. <laughs> Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Magbudbud tayo ng cheese powder pampalasa. Grabe, itsura pa lang masarap na. Tapos dahan-dahan natin itong haluin para hindi magkaputol-putol. Ganito yung baso na gagamitin ko. May kasama na ding cup ito. Ilalagay ko na lang sa comment section kung saan ko nabili yung baso. Naglagay lang ako ng cheese sauce dito. Tapos popcorn naman ang isasalin ko. Para mas lalong sumarap, lagyan natin ng cheese sauce ang ibabaw nito. Grabe, ang cheesy talaga. Next, yung miki naman ang pangibabaw ko. Bale, anim na order ang magagawa mo dito. Guys, hindi masyadong maalat ang recipe na to dahil nag-control tayo sa cheese para hindi umalat ng todo. At dahon ng sibuyas pampaganda. Heto ng ating cheesy cornmiki. Try nyo na din itong ipang negosyo. Pwede mo ibenta ng thirty pesos ang kada order nito. sixteen ounce nga pala yung size na ginamit kong baso. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.